Ang bawat pinupuntahan naming bansa ay hindi kami maging pabigat sa kapatid. Kaya po, sinasabi ko nga lagi, huwag kayong mag-abala ng kahit na ano paman. Kung in the past, halimbawa, merong mga, halimbawa, in the past, merong kayong mga naging pag-aabala, halimbawa, sa susunod, wag na po kayong gagawa ng ganun. I will see to it, mga kapatid, na lahat ng bagay na aalis kami, dadating kami sa inyo kung sakali man at loloobin ng Panginoon, kagaya ng sinabi ni Pablo, ito ang ikatlo na ako'y handang pumariyan sa inyo at ako'y hindi magiging pasanin ninyo, sapagkat hindi ko hinahanap ang inyo, kundi kayo. Yan ang sabi ng apostol na si Pablo.